Ang Ultra H2. So, ang kailangan lang po natin ay water, mineral water, at saka white vinegar. Malaki ng vinegar ko, di ba? So, anything white vinegar. So, tsaka ito po yung ginagamit ko para hindi mabasa ang machine. Kailangan po protected ito, hindi mabasa kasi ito po ay rechargeable. So, dito po china-charge. Lagyan lang po natin ng tubig. So, kailangan po ay mineral. So, ayan. Ganyan lang sa kadami. Tsaka lagyan natin ng white vinegar. So, balik natin ito. Ayan, 1 teaspoon or less. So, isang kutsaritang suka or white vinegar. Tapos, iset lang po natin sa ng 5 minutes. Ito ay isang pindot lang. So, 5 minutes.
Greetings. Generating Energy Molecular Hydrogen Water by Ultra H2, making your water in your body ultra healthy.
So, nag-evaporate siya. Kasi ito yung ililinis ng machine sa loob. Kaya para yung mga building inside. Yan lang po ay para dito sa machine na maglilinis. Linisin natin. Pero pagkatapos nito ng sitting ng 5 minutes, okay na siya. So, magantay lang po tayo ng hanggang matapos siya. So, mga 5 minutes. Tapos, ang 5 minutes siya. Ano ng tubig. So, yung mayroon pong puting-puting ano. So, yun po ay nalinis na yung loob. So, ito po ay tatapon natin yung tubig. So, ayan. Itatapon po natin ang tubig. So, ito naman po ay bubuksan natin. Paano? So, ayan. So, malinis na siya. Ito lang po ay, ito lang ang hugasan nyo once a week. Sabon na warm water or cold water na may soap. Ililinis ang loob, pati sa labas, pati ito po. Tsaka ano, since hindi ko nagpapakita sa inyo paano hugasan, ay ito po kasi malinis na, nahugasan ko na to. So, para mabilis tayo. So, tapos ibalik nyo uli dito.
Balik nyo ulit. So, ito kasi yung disinfected kasi ito yung inano natin, nilinis dun ng suka. So, ayan. Tapos, lagyan po ulit natin ng tubig. Ayan, ganyan lang po siya. Saka ito po, mayroong yung kung gusto nyo ng 5 minutes is ready to use na po ang tubig natin mineral. So, kung gusto nyo 5 minutes, 1 press lang po siya. Pero pag gusto,
Cleaning. Generating energy molecular hydrogen water by Ultra H2.
ayan,
Making your water in your body ultra healthy.
5 minutes po is 1. Pero, patayin ko muna.
Generation completed. Enjoy energy water by Ultra H2.
Kasi mayroong setting. Pag gusto nyo 15 minutes ay dalawang pindot po. Si 1, 2. Kasi number 2 po siya. Oh, number 2.
Generating energy molecular hydrogen water by Ultra H2.
Yo, pang 15 minutes po. Ayan, pang gusto nyo lang.
Making your water in your body ultra healthy.